Ang mundo ng sports ay puno ng mga hindi kapani-paniwalang sandali. Subalit ang pinaka-the best lamang ang karapat-dapat sa atensyon ng lahat. Tulad na lamang nito. Ang lalaking ito ay dapat isama sa bagong Fast and Furious movie. Sa galing niyang mag-drive ay nagawa niyang iwasan ang mga tumatawid na baka at magpatuloy sa kanyang karera. Kahit na nadulas at napahiga, nagawa pa rin ni Steph Curry na i-shoot ang bola. Sa tingin mo, mahusay ba talaga siya o maswerte lang talaga? Ipinakita naman ng player na ito kung papaano maging M V P sa loob lamang ng ilang segundo. Tila napagod na sa kasasalita ang commentator na ito at ipinakita sa lahat kung papaano sumalo ng bola. Ito ang dahilan kung bakit maraming nahuhumaling manood ng tennis.
Nice.
Ngayon ka lang makakita ng tennis match na naging soccer match. <laughs> Wow!
Skill, look at this. Fabulous.
Yung feeling mo na magka-level lang kayo ng skills pero pinaglalaroan ka lang pala niya. Ano kaya ang tawag sa technique na to? The flying paddle technique? Sa kompetisyon na ito, tila nawala na ng pag-asa ang lalaking ito nang biglang. At para sa ibang tao, ang regular strike ay masyadong boring. Ganito naman ang itsura ng isang synchronized artistic swimming sa ilalim ng tubig. Akala ko sa video game lang may headshot. Headshot. Hindi naman niya siguro sinadya yun, no? Siya na yata ang tatalo kay Efren Bata. Panoorin kung papaano niya i-shoot ang dalawang barya sa magkabilang baso sa isang tira lang. Pero syempre, Efren Bata pa rin. Kaya nga sabi nila, kailangan gamitin ang ulo para manalo. Ang skydiver na ito ay nagland sa isang soccer field sa kalagitnaan ng isang laro at parang siya ay nagulat din tulad ng iba. Minsan, hindi talaga umaayon sa atin ang tadhana, tulad na lamang nito. Malalamangan na sana nila ang kalaban kaso na-stuck ang bola sa ring. Panoorin kung papaano sinadya ng player na ito na isablay ang free throw para lamang makascore ng puntos mula sa corner.
Literal na shadow boxing ang nangyari sa labang ito. Sabi nila nahihirapan daw maglakad ang mga babae sa heels. Well, tanong nyo kaya kay ate. Ang nakaka-hypnotize na entrance ni Norma Palafox. Anong masasabi mo sa freestyle na ito? six thousand feet mula sa lupa. Sabi nila, you can overcome any obstacle at pinatunayan yan ng lalaking ito. Gusto ng mascot na ito na magpakita ng suporta para kay Melaine Walker sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng piggyback ride. Okay na sana kaso fifty thousand dollars ang napanalunan ng lalaking ito matapos ma-shoot ang hockey ball sa isang maliit na opening, forty meters ang layo. Galing!
Sana all. Walker long.
Akala ni Kemba Walker ay nakashoot siya ng tres at tila napaaga ang celebration niya. Sa sobrang lakas ng palo ni Shohei Ohtani sa bola, tumama ito sa bubong ng Tokyo Dome Stadium. Sa bilis na one hundred forty miles per hour, ito ang pinakamabilis na bowling shot sa mundo at ito ay ginawa mismo ng isa sa pinakamagaling na bowler sa mundo na si Jason Belmont.
Nice.
At strike ito, syempre. Natuon ang atensyon ng lahat sa ballboy na ito sa tennis matapos matutukan ng kamera ang pagjagal niya ng bola sa kanyang likuran.
Somebody has some talent out there. That.
Um, I mean, I love our chances. You know, it's been, uh, it's been.
May third eye kaya itong si Evan Longoria? Marami ang nagsasabi na fake daw ang video na ito. Sa tingin mo? So yun na nga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. And that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.